Ayan, ako'y magpapansit. Magpapansit po ako. Ayan. Nagisa po ako ng bawang at saka sibuyas po. Ayan. Lagyan ko na po ng baboy. Ayan, nilagay ko na rin po ang celery. Ayan. Para masarap pa siya, para sa pansit, para masarap ang pansit ko. Lagyan ko po siya ng celery. Ayan, lagyan ko na rin ng carrots. Ayan. Ayan, nilagyan ko na rin po ng Baguio beans. Ayan. Lagyan natin ng pampalasa.
Di ba sinabi kong ihanda niya? Pasensya na.
Ayan.
Pati ang trabaho ko. Gusto niyang paki.
Ayan, nilagyan ko na rin siya ng tubig at saka toyo para may sabaw. At mamaya ilalagay ko na din dyan po ang pansit.
Insulto yan, ha? Marami na
Ayan, luto na ang aking pansit.
Sa'yo, self-defense lang yun!
Ayan.
Tama na, ha?
Eto eh!
Ayan na ang aking pansit po.
Ha? Huwag ka na nang gugulo dito.
Ayan. Ayan guys, ang aking pansit. Luto na po siya. Ayan. Ayan na po ang aking pansit, guys. Maraming maraming pong salamat sa inyong panonood sa aking video. Paki-like at paki-share na lang ang aking video. Maraming maraming pong salamat.
Kalokohan ang gagawin mo eh.
Bye-bye po. Thank you guys.
Pagtatanggol mo yung bakla na yon?
Ayan. Maraming maraming po salamat guys.
Bakit?
Thank you for watching. Bye-bye po.
Ano bang mali sa sinasabi ko? Eh, nagsasabi lang naman ako na